Nagbabalik ang Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas. Narito na ang detalye ng mga balita. Suportado ng mayoryang Pilipino si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ang kanyang administrasyon. Ayon yan sa pinakabagong survey ng grupong OCTA Research. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Ako,
Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
si Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
ay mataimtim na nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa
na
Mula nang siya'y manumpa sa pwesto hanggang sa kanyang pagganap sa tungkulin, ipinamalas ni Pangulong Ferdinand R.
to the capabilities and
Marcos Jr. ang kanyang dedikasyon at malasakit para sa mga Pilipino. Kaya naman, hindi na nakapagtataka ng ating mga kababayan tulad ng tricycle driver na si Angel, suportado ang kanyang administrasyon. Hiling lang ni Angel, sana ipagpatuloy ng gobyerno ang pagtugon sa pangailangan ng mga tulad niyang kapos sa buhay.
Kung sino po yung nakaupo, siyempre yun po yung ano natin. Siyempre, sa habang tumatagal, doon rin natin makikita kung ano ba talaga yung magandang serbisyo na binibigay niya sa pamahalaan, sa mga mamamayang Pilipino.
Base sa pinakabagong survey ng grupong OCTA Research, one-third o 31% ng adult Filipino sa buong bansa suportado si Pangulong Marcos Jr. at kanyang administrasyon. Kung tutuusin, mayorya yan ng mga Pilipino at tanging 4% lang ang oposisyon. Habang ang iba pa, sinabi namang suportado nila ang pamilya ni Vice President Sara Duterte at ang nalalabi pa, neutral naman o walang posisyon. Dati nang sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na mahalaga para sa kanya ang boses ng mga Pilipino at paulit-ulit na rin siyang nagpasalamat sa walang sawang pagsuporta sa kanya ng taong bayan.
with the ever-changing dynamics of geopolitics. Mabuhay bawat Pilipino, mabuhay ang Pilipinas!
Sa Kongreso, buo rin ang suporta ng dalawang kapulungan sa administrasyon. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, ikinalulugod nila ang resulta ng bagong survey at patunay anya itong nararamdaman ng publiko ang mga programa at serbisyo ng gobyerno. Paniwala ni Gonzales, tiyak na magsisilbi itong inspirasyon sa administrasyon maging sa Kamara para pagbutihan pa ang paglilingkod sa ngalan ng kapakanan ng ating mga kababayan. Higit 4 na taon pa ang nalalabi sa termino ng administrasyon at mismong si Pangulong Marcos ang nagbigay katiyakan sa publiko na gagamitin nila ang panahong ito para ibayo pang makapaglingkod sa mga Pilipino. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.